Mga kapatid ko sa pananampalataya kay HesusKristo, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw na ito, patuloy po tayo mag-aaral ng kanyang mga salita. Ang panalangin ko sa bawat isa sa inyo ay patuloy tayong mabigyan ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa mga salita ng Diyos na mababasa po natin sa Banal na Kasulatan. At ngayong araw na ito, ang ating pong pag-aaralan ay patungkol po kay HesusKristo. Bakit po? Dahil po may nagtatanong po sa atin, paano ba natin daw makikilala ang Panginoon HesusKristo? At ito yung ating magiging topic ngayon, kilalanin natin si HesusKristo. Kaya kung gusto mo makilala siya, halika, inaanyayahan kita na pag-aralan po natin at kilalanin natin si HesusKristo. Okay? So umpisa na po natin na kilalanin natin ang Panginoong HesusKristo sa araw na ito. Mga kapatid, ito ang katanungan ko sa inyo. Marami ba sa atin ang hindi nakakilala sa ating Panginoong HesusKristo? Sapagkat mayroong mga ganitong katanungan, gusto kong malaman kung sino si Jesus. Ito po ang dapat nating maunawaan, ano? Hindi lang sa gusto nating malaman kung sino si Jesus. Dapat kilalanan natin kung sino siya. Kung hindi mo kilala ang Panginoon HesusKristo, paano mo siya paglilingkuran? Paano mo siya bibigyan ng kaluguran ang ating Panginoon HesusKristo? Dapat natin malaman, ano? Kaya dito pa lang po sa ating magiging topic ngayon, kilalanin natin si HesusKristo. Ano ho? At ngayon, may 10 bagay akong ibibigay sa inyo. Dahil hindi lang po 10 ito, napakarami. Kung kikilalanin natin talaga si Jesus, ang kanyang katangian, kalalagayan at katayuan, marami po tayong ibibigay na pag-aaral sa mga bagay na yan. Pero sa ngayong araw na ito, no, sa pag-umpisa po ng ating pag-aaral na kilalanin natin si Jesus, unang-una, dapat makilala natin na si Jesus ay tagapagligtas, Savior, ano, co-creator. Dapat natin din malaman siya ay kasama ng Ama sa paglikha ng lahat ng mga bagay. Ano ho? At ang pangatlo po ay Son of God, anak ng Diyos. Dapat kilalanin mo siya ay anak ng Diyos. The begotten Son, the only one. Nag-iisa po yung anak ng Diyos. Son of Man. Kaya nga po tinawag siya na Son of Man, anak ng tao. Nagkatawang tao po siya. Kaya tinatawag din po siyang Son of Man. At panglima, our pastor, ating tagapag-alaga. Tandaan po natin, inaalagaan ang ating pananampalataya ni Jesus. Sa Kanya tayo susunod, yung mga aral at turo sa Kanya manggagaling. Ano po? Dapat kilalanin mo rin si Jesus ay hari. Jesus is a King. Kilalanin mo siya bilang hari ng iyong buhay.
Jesus is Lord, Panginoon. Iginagalang mo siya, nirerespeto mo ang kanyang pagka-Panginoon. Jesus is God. Dapat kilalanin mo rin na siya ay Diyos. Jesus is our teacher, guro. Kaya nga po yung sinasabi natin na siya ang magtuturo sa atin ng mga bagay na hindi natin alam. Kung paano tayo mamuhay sa mundong ito na ating ginagalawan. Siya po yung magtuturo. O ito po ang panghuli. Jesus is life, nagbibigay buhay. Dapat natin makilala na si Hesus Kristo ang pinagmumulan ng buhay. At ngayon, umpisahan po natin. Number 1, Savior, tagapagligtas. Basahin natin sa kasulatan sa Mga Gawa 4:10 para malaman po natin na si Hesus Kristo ay tagapagligtas. Basahin natin. Talastasin ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel na sa pangalan ni Hesus Kristo ng taga Nazaret na inyong ipinako sa krus na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay. Dahil sa kanya ay nakatindig ang taong ito sa inyong harap na walang sakit. Siya ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo ng bahay na naging pangulo ng panulok. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. At kung babasahin po natin sa ibang salin, walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lang. Meaning, dito sa ating binasa po, no, talagang magkaroon po tayo ng pananampalataya kay Jesus upang tayo ay maligtas. Alam niyo po, hindi lang po ang pagsampalataya lang kay Jesus. Kailangan nating sumunod din sa kanyang pamaraan at utos. Kasi po, sinabi ni Jesus, lumapit kayo sa akin. O basahin po natin para malaman natin na mayroong utos si Jesus na dapat nating sundin. Ito po'y mababasa po natin sa mga sulat po ni Mateo 11:28 para maintindihan po natin ang sinasabi ni Jesus. Ito po, sabi niya, lumapit kayo sa akin kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Sundin ninyo ang mga utos ko. Tandaan po ninyo, may utos ba si Kristo? Meron po. Uulitin ko po, sundin ninyo ang mga utos ko at matuto kayo sa akin. Dahil mabait ako at mababang loob, makakapagpahinga kayo. Dahil madaling sundin ang aking mga utos at magaan ang aking mga ipinapagawa. Meaning, kapag ikaw pala'y sumampalataya kay Kristo Jesus, kailangan mo palang sumunod sa kanyang pamaraan at utos. So malinaw po ba? Ito po yung number 1 natin.
Magkakaroon ka ng kaligtasan kung ikaw ay sasampalataya at susunod sa ating Panginoong Hesukristo. Okay na po ba yon? So pangalawa po, dito sa pangalawa na kung saan ay co-creator kasama ng Ama sa paglikha ng lahat ng mga bagay, babasahin po muna natin yung Genesis 1:2. Ang tinutukoy po dito ay ang ating Panginoong Hesukristo. Basahin po natin, Genesis 1:2, ang mundo noon ay wala pang anyo at wala pang laman. Ang tubig na bumabalot sa mundo ay balot ng kadiliman, at ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Meaning, pag sinabi pong mundo, ang lumikha po nito ay ang ating Panginoong Hesukristo. Ito po'y patotohanan po ng kanyang Ama. Basahin po natin, sapagkat dito po sa verse 2 na binabasa ng ilan ay banal na Espiritu daw yan. Pero ang sinasabi po dito no, ay maunawaan natin na si Kristo po yan. Basahin po natin ito. Hebreo 1:10, dito natin maintindihan na si Kristo po yung lumikha ng mundo. Doon sa binanggit po doon sa Genesis 1:2. Hebreo 1:10, at sinabi pa niya sa kanyang anak, mismo yung Ama ang nagsasalita dito para paniwalaan natin. Ulitin ko po. At sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula, ikaw Panginoon ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Sino po yung anak na tinutukoy ng Ama? Walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat sa simula pa lang kasama ng Ama sa paglalang. Basahin po natin ang Juan 1:1 at dito natin malalaman na si Hesukristo po yan. Nang pasimula. Ngayon mga kapatid, pag sinabing pasimula, ito po yung bagay na pinasimula ng mga bagay na nilikha ang mga bagay-bagay. Kaya sinasabi po ni Juan sa kanyang mga sulat, nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Ang tinutukoy po diyan ay si Hesukristo. At patutunayan naman ito sa atin sa pamagitan din po ng kasulatan, doon natin malalaman na yung tinatawag na salita ay ang ating Panginoong Hesukristo. Basahin po natin. Ito po, basahin natin sa Apocalypse 19:13. At siya'y nararamtan ng damit na winisikan ng dugo, at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Berbo ng Diyos. Yung pong Berbo ng Diyos, si Kristo po yan. Kaya po kung babalikan po natin yung Juan 1:1 at babasahin natin sa ibang salin, yan po yung tinatawag na Berbo. Nang pasimula, siya ang Berbo na ang Berbo ay suma sa Diyos at ang Berbo ay Diyos. So malinaw po. Yan po ay si Kristo ang tinutukoy diyan. Kaya yung Berbo, yan ay sa isang salin naman ay salita. So basahin naman natin sa ibang salin.
Nang pasimula naroon na ang tinatawag na salita o berbo, no? Iisa rin po yun. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. So malinaw po. Kaya yung salita ay Diyos, si Kristo ang tinutukoy niyan. Kaya dito po sa Apocalypse 19:3, nagpapalit tayo ng ibang salin para makilala natin na yung salita ng Diyos na tinutukoy ay si Hesus Kristo. Basa po tayo ng ibang salin. Ang suot niyang damit ay inilubog sa dugo at ang tawag sa kanya ay salita ng Diyos. So si Kristo po yan. Kahit po pabalik-balik rin natin ang mga salin, lumalabas na yung Kristo ay yung ating Panginoon Kristo, yan ay tinatawag na salita na kasama ng Diyos sa paglalang po. Ano ho? Ngayon, dapat yan ang ating maunawaan na si Kristo kasama ng Diyos sa pasimula na lumalang ng mga bagay-bagay. Siya ang lumalang ng mundo at ng kalangitan. Si Kristo po yun. Ano ha? So malinaw po ba ay yung number 2 natin? So ngayon, dahil malinaw na ito, tuloy na po tayo sa number 3, Son of God, Anak ng Diyos. So ngayon, pinapakilala din sa atin ng mga apostol na siya ay anak ng Diyos. Kahit nga po siya mismo, sinasabi niya sa kanyang sarili, siya ay anak ng Diyos. Ito po, basahin po natin. Para maintindihan natin sa mga sulat ni Juan 5:19, mismo si Jesus ang nagsasalita dito. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, sinasabi ko sa inyo ang totoo, ako na anak ng Diyos ay walang magagawa kung sa sarili ko lang, kundi ginagawa ko lang ang nakikita ko na ginagawa ng aking Ama. Kaya kung ano ang ginagawa ng Ama ay siya ring ginagawa ko bilang anak. So malinaw po, siya mismo ang nagsalita sa pangungusap na ito. Uulitin ko po. Sinasabi po dito, no? Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Yan, malinaw po, no? Ako na anak ng Diyos. So malinaw po, si Hesus Kristo po ay anak ng Diyos. So ibig sabihin po, nakakatatlo na po tayo na malinaw na sa atin, Son of God, na si Jesus ay anak ng Diyos. Mismo siya ang nagsabi. Ngayon naman, siya rin ang nagsasabi na siya ay anak ng tao kasi nagkatawang tao. E paano natin makikilala si Jesus kung hindi siya nagkatawang tao? Kaya siya tinatawag na Son of Man, anak ng tao. So basahin din natin sa kasulatan na siya ay anak ng tao. Basahin po natin. Ito po, basahin natin sa mga sulat ni Mateo 20:28. Maging ako na anak ng tao ay naparito sa mundo hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at magbigay ng aking buhay para maligtas ang maraming tao. So malinaw po, anak ng tao. Ang purpose po niya, kaya siya nagkatawang tao, ibigay yung kanyang buhay.
sa mga taong makasalanan. Ano ho? Para magkaroon ng kaligtasan ng mga tao. Yan ho, maligtas ang maraming tao. Ibig sabihin po, may purpose po yung kanyang buhay para ialay at ihandog sa mga kasalanan natin. Ano ho? Yun po ang purpose naman ng kanyang pagiging tao. So yung kanyang katawan may alay, may handog para sa ating mga kasalanan. So yun ang purpose po. Kaya po siya ay tinawag na anak ng tao, the Son of Man. So malinaw po ba? Panglima, our pastor, ating tagapag-alaga. Siya po yung mangangalaga sa atin bilang tayo sumasampalataya, sumusunod sa aral turo ni Kristo. Dapat nating malaman na siya yung ating mabuting pastor. Okay, basahin po natin. Ngayon, basahin po natin dito sa mga sulat ni Juan 10:1 at ito po'y pangungusap ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ang sinasabi ni Jesus. Basahin natin. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulisan at magnanakaw. Datapwat ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastor ng mga tupa. So ibig sabihin po, kung tayo po ay pumapasok sa tamang pintuan, ano ho, na siyang pastor, ibig sabihin yung ating pastor, si Hesus Kristo po tinutukoy niyan. Na kung saan yung mga tupa, mga taong sumusunod sa aral at turo ni Kristo. So malinaw po, tuloy natin ang pagbabasa. Binubuksan siya ng bantay pinto at dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y inihahatid sa labas. Ibig sabihin po, talagang tagapag-alaga po ang ating Panginoong Kristo. Ihahatid ang mga tagasunod ni Jesus. O ibig sabihin, yung mga mananampalataya kay Jesus. Kung ating uunawain po ano, dito sa ating binabasa, ano, kung ikaw ay tupa ng Diyos, kung ikaw ay sumusunod kay Kristo, bagamat ito ay inaaral ito sa Israel, dapat ganun din po tayo kasi magiging kaisa naman tayo, di ba? Kung ano yung pinaglilingkuran ng mga Israel, si Jesus, di ba't ganun din po tayo? Maglilingkod din tayo doon sa kanilang pinaglilingkuran. Kaya dito po, kung ikaw ay papasok, magiging kaisa, ano, sa kanilang pananampalataya, ay kailangan mo ding sumunod sa pamaraan at utos ni Kristo. Malinaw po ba? Kaya nga po, kung itutuloy po ninyo ito, medyo mahaba po talaga, baybayin po ninyo para malaman ninyo na si Jesucristo po ang nangangalaga sa ating pananampalataya. So hanggang doon lang po muna, no, kasi mahaba po ito sa ating pag-aaral. Baybayin po ninyo yon para maintindihan ninyo na ang ating Panginoon Jesucristo ay pastor natin sa ating pananampalataya. Ano po? At ang pang-anim po, Jesus is King. Siya ay hari.
Kung siya ay hari ng buhay mo, kilalanin mo siya bilang hari. Ano? Kasi po pag hari, alam naman natin na meron siyang pamaraan at utos. Ano? So kilalanin natin, siya ay hari. Sino nagsabi na si Jesus siya ay hari? Ito po ay patotohanan mismo ng ating Panginoong Kristo. Basahin po natin sa mga sulat po ng mga awit. Awit 2:7. Dito natin maintindihan ang kalalagayan ng ating Panginoong Hesus. Ito po, basahin natin sa Salmo 2:7. Sinabi ng hari na hinirang ng Diyos. Ayan po, ano? Ang nagsasabi dito, hari. Yung haring yun, si Hesus Kristo. Na hinirang ng Diyos. Yung hinirang ng Diyos na hari, si Kristo po yan. Kaya ito po ay deklarasyon sa kanyang anak. Ito ang sinasabi ng Ama doon sa kanyang anak. Sasabihin ko ang sinabi sa akin ng Panginoon. Iyan po, sinabi mismo ng Ama sa anak. Na ang sabi ng Ama, ikaw ang anak ko at ngayon ipapahayag ko na ako ang iyong Ama. So meron pong deklarasyon na si Kristo ay anak ng Diyos na tinatawag na hari. Bakit hari? O ito po, babasahin natin na siya po ay hari. Ito po, basahin natin sa Apocalypse 17:14, makikipagbaka ang mga ito laban sa kordero at sila'y dadaigin ng kordero sapagkat siya'y Panginoon ng mga Panginoon at hari ng mga hari at ng mga kasama niya at ng mga kasama niya na mga tinawag at mga pinili at mga tapat ay nanaig din. So meaning, ito po yung ating Panginoon Kristo tinutukoy na kordero. Siya po yung Panginoon at hari ng mga hari. Ano? Sa ibang salin, lalabanan nila ang tupa, ngunit matatalo sila dahil siya ang Panginoon ng mga Panginoon at hari ng mga hari. Yan po, no? Dapat nating malaman si Kristo po iyan. O ito pa isa, basahin din natin itong 19:16. At siya'y merong isang pangalang nakasulat sa kanyang damit at sa kanyang hita, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. So si Kristo po ang tinutukoy po dito. Ano? Sana po naintindihan po ninyo ang ating pag-aaral ngayong araw na ito. At ngayon po, patungo na po tayo sa number 7, Jesus is Lord. Siya ay Panginoon. So dapat kilalanin natin na si Hesus Kristo ay Panginoon. Basahin natin sa kasulatan. Ito po, basahin po natin sa Roma 10:9 na kung ipapahayag mo na si Jesus ay Panginoon at sasampalataya ka ng buong puso na muli siyang binuhay ng Diyos, maliligtas ka. So kailangan pala natin makilala na si Jesus ay Panginoon. Ano ho? Ang pagkapanginoon po ng ating Panginoong Hesukristo, irespeto natin at igalang. Malinaw po ba? At ngayon, patuloy po tayo sa number 8, Jesus is God. Siya ay Diyos. Ano po? Bakit natin kikilalanin na siya ay Diyos? Kung si Tomas nga po, ano ho, sinasabi niya na si Jesus ay Diyos at Panginoon. So basahin po natin. Ito po, basahin natin yung sinasabi ni Tomas. Sinabi ni Tomas sa kanya, Panginoon ko at Diyos ko.
Ibig sabihin, maging tayo kumilala na si Kristo ay Panginoon at ganun din may pagka-Diyos, sapagkat ito ay sinasabi din po ng Ama. Kaya paniwalaan natin at sampalatayanan na si Kristo po ay may pagka-Diyos. Based po dito sa ating pag-aaral, Jesus is God. So babasahin po natin mismo yung Ama ang nagsasabi na si Jesus ay Diyos. Basahin po natin sa aklat ng Hebreo. Hebreo 1:8, ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak. Mismo yung Ama nagsasalita. Ano po ang sabi ng Dios Ama? O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman at ang paghari mo ay makatuwiran. So diyan po, wala na po tayong pagtututol na kung saan na si Hesus Kristo ay mayroong pagka-Diyos, mismo galing sa salita ng Ama na siya ay Diyos. At pangsiyam naman po, Jesus is our teacher. Ibig sabihin po, guro. Siya po yung nangangaral, nagtuturo, galing sa kanyang mga aral at turo ang ating pakikinggan. Ito po, basahin po natin sa 5:24. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sumusunod sa aking mga salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi siya hahatulan sapagkat inilipat na nga siya sa buhay mula sa kamatayan. Meaning, kailangan natin sumunod sa kanyang mga utos, sa kanyang salita. Kasi siya ang magtuturo. Ito po, basahin po natin. Kung talagang ang ating Panginoon Kristo ay guro mo ng buhay mo, dapat ganito po ang ating belief. Juan 8:31, sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, kung tinutupad ninyo ang aking aral, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Kung ito po ang ating Panginoon Kristo ay itinuturo doon sa mga Hudyo, ay kailangan natin sumunod din sa kanyang mga aral at turo, sapagkat ang susundin natin walang iba, sapagkat ibinigay ng Ama yung authority na siya po yung magturo at mangaral. Kasi po yung aral at turo mula naman po yun sa Ama. Kaya malinaw po na ang papakinggan nating aral at turo mula kay Hesus Kristo. At panghuli po, Jesus is life. Nagbibigay buhay. Siya po yung nagbibigay buhay. Karamihan po ang nagbibigay buhay daw yung Banal na Espiritu. Pero malinaw naman po, si Kristo po yung nagbibigay buhay. Yan po ang malinaw. Basahin po natin. Ito po, mababasa po natin sa mga sulat ni Juan 11:25. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay, ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamamatay, ay mabubuhay. Bumasa po tayo ng ibang salin. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan, ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamamatay, ngayon may mabubuhay siya. Yun po, napakaganda pangako yan sa mga taong sasampalataya at susunod. Kung mamatay ka ngayon, huwag kang mag-alala, bubuhayin kang muli. Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Isa pang salin, magbasa po tayo.
Sinabi ni Jesus sa kanya, ako ang bumubuhay sa mga namatay at ako rin ang nagbibigay ng buhay. Malinaw po. Siya po yung nagbibigay ng buhay. Ang sumasampalataya sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. Ang sinumang nabubuhay ay sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba sa sinabi ko? Ibig sabihin, yan ay pangako ng Diyos sa bawat sasampalataya sa Kanya. Kung ikaw ay mamatay dahil ikay mananampalataya ni Kristo at sumusunod sa Kanyang pamaraan at utos, bibigyan ka naman ng buhay na walang hanggan. So dito po sa 10 ating ibinigay ay maaring marami na kayong natutunan. Ano ho? At hindi lang po yan 10, napakarami pa kung ating aaralin pa, kikilalanin si Jesus. Kaya stay tuned ka lang sa ating channel, marami ka pang matututunan dito. At kung gusto mo pang magpatuloy sa pag-aaral po ng salita ng Diyos at kilalanin natin si Jesus, stay tuned ka lang at mag-subscribe ka sa channel nito. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen.